Hi mga kamamshis, mga ka-reels, for today's video, may nagtatanong po sa atin kung paano daw po niya makukuha ang stars or mga stars na sinasend sa kanya ng kanyang mga audience or followers. Ito po ay lalong-lalo na sa mga baguhan. Kailangan po natin ng ten thousand stars para po makuha natin ang earnings natin dito po sa stars. On ang ten thousand stars is equivalent to one hundred dollars. Yes, tama po ang inyong narinig. Kailangan po natin makaipon ng ten thousand stars na sa ganun po ay makuha po natin ang earnings natin dito kay Meta. Pero kung wala po kayo nakukuha pa ng ten thousand stars, ay yan po ay monthly, nakahold lamang po sa inyong payout account. Hindi po yan nababawasan. Dahil monthly po, ito po ay nakalagay sa inyo pong payout account, sa inyo pong transaction, nakalagay po doon on hold. Yun po yung mga nakukuha nyo monthly sa mga binibigay pong stars o pinapadalang stars sa inyo ng inyo po mga star senders. Kaya naman, patuloy ka lang sa pag-upload. Okay lang yan, maiipon mo din yan. Balang araw ay aanihin mo rin ang mga stars na mga binibigay sa iyo ng inyong mga followers or mga audience. So, kaya naman, pagsumikapan natin na makagawa pa ng maraming video. Nang sa ganon ay magkaroon tayo ng dagdag earnings, lalo-lalo na kung makakakuha pa tayo o ma-monetize pa tayo sa in-stream ads and ads on Reels. O, di ba po? Ang gandang balita. Kaya naman, meron ka ng stars. At kung monetize ka na sa in-stream ads at monetize ka na sa ad on, ads on Reels, ito po ay malaking bagay, lalo-lalo na po sa ating mga, um, mga nanay. Ito po ay dagdag earnings sa ating pamilya. So ano pa ang ginagawa mo? Please share and follow for more tips and tutorials. Stay tuned ka lang dito po sa aking mga video reels. Sa ganun makakuha po, po tayo ng mga sharing.